Good day, good day mga peace. Dahil uh, magpapasko na po. Uh, December twenty-four po. Ayan. Nagluto ako ng kanin, nagsaing at nagluto ako ng adobo. Paborito kong adobo, manok. Oh. Simple lang ang sangkap niyan. Siyempre, Filipino style, toyo, suka, konting paminta, diba? At saka konting betchin para mas masarap, konti lang. Hindi natin lalagyan ng asin. So, toyo, suka lang yun. Tapos yung mga rekado, luya, uh, sibuyas, at saka yung bawang. Ayos na yun. Mamaya at kakain tayo, magmumukbang. <laughs> Magmumukbang mag-isa kasi solo ko ngayon dito sa bahay. So, pauwi ko lang galing trabaho. Soloista tayo ngayon. Ako lang mag-isa rito sa bahay. Lahat mga nakabakasyon. Nakakalungkot. Pero syempre, ganyan talaga buhay. Talagang uh, kailangan magtiis pag nasa abroad. Unexpected talaga na may mga pagkakataon na mag-isa ka lang sa bahay. <laughs> Pero importante may video call, oh, di ba? Mabi-video call natin ang pamilya natin. Mamaya na lang pag naluto na. Masarap kayo. Ay, sandok pala. Oh, ah, sarap ng adobo eh. Oh. Ba, ikaw ang bisita eh.
Oo.
Oo, oh. Ha, sarap yan. Legendary yan.
Buti na lang eh may bumisita sa akin kaya yan may kasalo akong kumain.
Banat.
Adobo mo ah.
Legendary yan.
Makakalimutan ko Pasko na bukas. <laughs>
<laughs> Pasko may pasok, no?
Ah.
Duty. Ayos lang yan. Yan talaga. Outfit check.
Hinabol ko nga pala yung patatas dyan, nakalimutan ko.
<laughs>
Kaya medyo matigas yung patatas dyan.
Kailangan makamove on sa outfit check eh.
Sarap.
Ha? Ah, daming ano yan, daming uh, pamintang durog.
Ay, masarap.
Daming sibuyas. Oh, ah. Oh, masarap po.
Sarap.
Ha, sinasabi ko sa inyo eh. Hmm?
Mamantika.
Nagmamantika. Sunflower oil yan. Hmm.
O otem.
Oo, oh, otaim.
Taim.
Sale yan.
Ang na-proud na proud ako eh. Kaya pala sale yung ano.
<laughs> Napakayabang yan pala eh.
Hindi, nakalagay naman doon two plus one. Hindi pala kasama yon.
Subo, subo, subo.
Kakalos na yan.
Up, up. Mm. Mm. Napahap. Legendary. Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Hmm? Hmm.
Legendary.
Mangyaman.
Mm-hmm.
Hmm? Hmm? Hmm. Sabay tulog. Hmm. Wala namang gagawin eh. <laughs> Tulog na. Hmm. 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 Harap. Talaga mag-adobo. Walang alat. Yung nilaga kahapon, nilagang goma eh.
Hindi, may, may
Oo. Na, hindi na ako uulit bumili ron. Mukhang naibigay sa akin eh, ano, matanda na yung baka. Hmm. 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 Patatas. Hmm. Hmm. Nandito na mga peace. Merry Christmas na lang sa inyo dyan. Bye-bye.